Alam niyo guys, Magkasama ko si Langga, panay ang picture niya sa idol niya. <laughs> Super idol niya talaga ako guys. Super idol niya talaga. Kasama po kayo.
Sama kami?
Oo. <laughs> Yan. May picture ka na sa aray ko ha.
Oh, bibidyo na sa load eh.
Sinasaktan mo yung idol mo.
Ano eh? Eh!
<laughs>
Ang bilis ano?
Ang bilis mo. Ganyan silang kakabilis guys. Noon at noon pa. <laughs> Grabe, ang tagal nun. Noon at noon pa.
Hanggang sinauna panahon. Ay, ano pala, happy typhoon day.
Hmm? Happy typhoon day. Ano, happy ka pag na-typhoon? Na-typhoon? <laughs> Oh no! Typhoon pala, typhoon. Naging cellphone.
Sa lupa.
Pag binagyo na naman dun sa kubo, happy-happy ka. Sige. Kanina, happy typhoon day. Meanwhile, <laughs> ayok lang.
Meanwhile.
Muna siya ng sahig. <laughs>